Buenos Aires Tournament. Quarterfinals po tayo ngayon. Ayan. Nine balls. Nasaan ang uno? Ayun pala ang uno. Yan, tinira ko na. Hmm? Hulog agad. Hulog agad ang singko. Ayan pa. Hmm. Ayan po yung uno ha. Ayan po ang uno. Kailangan nating mapahulog yan. Kailangan nating mapahulog yung uno. Batakan po natin. Ganyan lang ang pagbatak. Mm-hmm. Huwag kang i-scratch, Brad. Lusot kaya yun? Lusot kaya yun? Dito. Ayun. Ayan. Yan, placing. Placing bagang hulog yan sa side. Hindi yan placing. Hmm, hulog yan sa side. Hmm, sabi na hulog sa side eh. Yan na yan, kalaban natin yan. Taga saan yan? Nadi G. Yun, yun, tinira din. Nag-ano din, nagwalang hiya rin. Hmm. Yun, tres ang kasunod. <coughs> Nakatago yung tres. Yan. Hmm. <coughs> Mm-hmm. Ihulog mo na. Yan po. Foul po siya. Ako naman titira. Ako naman po ang titira. Kasi foul siya. Yan. Ang kasunod po niya ay four. Yan po ang kasunod. Yan po. Yan. Yan po ang kasunod niyan. Yan. sais. Yun, wala po, wala. Hindi nahulog yung sais. <laughs> Ang layo kasi, hindi marunong. Ganyan po lang. Yan po yan, oh. Ang oras ko one fifty-six seconds na lang. one, one minute and fifty-six seconds. Yung kanya two, two minutes and twenty-one pa. Ayun, pinaghanap na naman niya ng butas. Ayun, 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 ayun. Ayun, patay. Wala po. Wala, wala ring hulog yung, yung, yung sais.
Lagi tana na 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 na. Kapit ng order tagtag.
Yun. Muntik na. Muntik na natin mahulog yung, yung nuwebe. Butit puro placing. Later, Brad. Butot, butit puro placing na lang ang nakuha natin doon. Ayan. Ayan, titira si Carlito. Gusto niyo maubos yung oras natin. Ayun. Tumbukin mo na yan. Tumbukin mo ng tumbukin. Sige, tumbukin mo, Carlito. Mm. Yan. Yan. Paano? Sablay ka na naman, Carlito. Titirahin ko na. Yan. Hindi ko pakita yung setting yan. Kung saan papahulugin. Kasi po yan ay may nakatakip na kulay itim. Yan po. Kailangan po yung mapahulog yan. Yan. Yung kita pala. Iyon. Buti na lang. At umabot. Ayan na. Ito ng last part ng nuwebe. Iyon. Okay. Nakalusot po tayo sa quarterfinals. Malamok naman masyado. Kati. Yan po. Yan. Ayan po, may nag-aabang na dun. May waiting na agad sila. Ako naman po titira. Bibilisan po natin para maabot natin kaagad. Kung may mahulog o wala. Hulog mo na. Yan. Semifinals po tayo sa sa ano sa sa Buenos Aires. Nasa Buenos Aires po tayo ngayon, mga idol. Ayun, ayun, nahulog. Ayun, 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 ayun. Ang dami namang inihulog. Ocho at saka sa isang nahulog. Yan, yan. Tinago na naman. Lakas tira. Yan, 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 yan. Yan. Yan, yan, yan. Yan po. Foul po siya. Dito tayo sa likod. Ayan, nangaasar siya. Yan po, nangaasar siya. Yan. Aray ko, ang daming lamok. Yan po. Kailangan po dahan-dahan lang tayo para makuha natin yung dos. Kasi po, para mapasok yung dos natin. Yan. Tapos may tres pa tayo doon. Naku, hina naman po pala noon. Mahina.
Magmamagic po tayo ngayon. Yun, hindi natin nakuha ang magic. Kaya lang, naka-placing tayo. Tawa ka pa. Wala ka nang titirahan. Wala kang titirahan, boy. Tatawa-tawa ka. Yun. Naku, nahulog. <laughs> Galing naman. Natsambahan. Tirahin mo. Ay, patay, talo. Nasa quart, nasa semifinals po tayo ngayon. Ah, yun lang. Talo tayo ngayon. Mga sir. Yan, dyan mo kuhain. Pinahirapan ng sarili. Yun, kumanto. Kumanto po siya, kumanto. Kumanto po siya. Tayo naman po. Kailangan pong mahulog natin to. Yan. Dumating ka. Yan. Good. Ayan po. Nasa finals tayo ng Buenos Aires. Ha? Nasa Buenos Aires po tayo ngayon. Tingnan natin. Yan. Tayo na naman titira. Dito tayo. Parting ito. Yan. Yan. Tirahin na natin yan. Tirahin pa ng mga iba yan. Hmm. Muhammad, India yan. Pag Muhammad, India. O yan. Nag-scratch. Saan po tayo? Dito tayo sa likod. At diyan natin papahulugin sa ano ay sa parting may kulay itim. Yan. Yan. Umabot ka, Brad. Yan. Ah! Puta, hindi umabot. Ano ba yan? Ba't tumista ka dyan? Grabe naman. Scratch pa. Ano ba to? Isang ito. Panay ang scratch. Tayo. Yan. Yan. Para makuha natin yung four. Eh, gago naman. Nauntog pa yun.
Hmm. Ah, scratch din. Ang gago. <laughs> Tanga. Ang loko ng aking tira. Yan po. Hmm? Talagang tinitira yung ano. Talagang singko. Yung ano ang tinitira niya, yung nuwebe talaga. Tumbagan mo rin nuwebe. Kala ko nuwebe ang titirahin. Yun. Nice, ayos na niya. Yun na. At least nakaabot ako ng finals. Ayan na, ayan na siya. Titirahin na niya. Ay, nahulog na nga po. Ay, sakto pa. Magaling talaga, malamok. Ang daming lamok. Yun. Yun. Pa, patay. Talo ako ah. Hindi tayo na, hindi natin nakuha ang quarter finals. Ay, hindi natin nakuha ang, pa, ang ano, champion. Okay lang, nakapasok, nakapasok tayo sa finals. At least nakapasok ako sa finals.